So, shout out dyan mga kabisdak, no? At sa mga bashers dyan ni Quadro Alas, mga Japanese na mismo ang nagsasabi na si Quadro Alas lang ang angas ng Pinas ang makakatalo sa The Monster ng Japan, no? Mga Hapon na mismo. Kaya nga inaabangan nila yan eh. Kaso siyempre hindi nila mai maibibigay yon kasi nga hindi naman sila ang promoter, hindi sila ang mga ano, kumbaga audience lang din sila, no? Kaya takot na takot yan si ano, si The Monster Naoya Inoue sa angas ng Pinas. Kita mo yung alas niya, tatlo lang kay Monster. Eh si ano, Quadro Alas yun, di ba? Kaya nga natatakot siya. So sa mga nagbabash dyan, ng mga puro Pinoy lang din naman yung mga bashers ni Quadro Alas. Wala namang Hapon na bashers yun, no? <laughs> Si crab mentality tayo. <laughs> Crab mentality tayo mga Pinoy, no? So wala. Talagang kahit anong gagawin mo dyan, eh talagang si Quadro Alas lang makakatalo. So mga bashers dyan, mag-comment kayo dito kung talagang ah, bashers kayo. Eh, Hapon na mismo nagsasabi, di ba? Hapon na mismo nagsasabi na si Quadro Alas lang ang mga- makakatalo kay ano, Naoya Inoue. So shout out sa inyo dyan. Kabisdak Pride!